Hi guys. Kaway kayo diri. Eh. <laughs> Magmahiya ba? Oh. Ready na sila? Ano si bro eh. So guys, ang lakaw mi guys, maadto mi sa pagkaon sa guwa day.
Siguro ang
Sa gawas mi magkaon guys, kauban sila mga
Sige na.
Kabataan. Okay na. Tapos so guys, pagkuan sila magpasyal. Banugan rami guys. Eh, sana all. Sana all.
Ano sila? Naglarga na sila?
Wala pa. Larga na wala pa? Ah, dumi ka sa kinan guys, hindi magkasya. So, mao lang sa to guys. Bye-bye. Guys. Gawas na guys, ang gawas na. Gawas na mi. Kay kuan siya guys, pamalitan sila gamit sa eskwelahan na ilang sponsor. Yan guys. Pero mga on sa mi guys, unsa man pagkabidyohan? Nagka ana nagahiyang. Araw nga ba?
Katawa na lang sila.
So guys, diri mi mga on guys sa Hideout. Esperanza Sultan Kudarat. Tara, let's go. Ganda yan ah. <laughs> Hey guys, sama na mi pangaon. <laughs> Yan guys, oh. Dulom. Ayan. Pambato naman yan, guys, pambato. Laro tayo basketball. Mamaya. Lumo.
Char. May dili mo kaya.
Hindi, meron na. Yan guys. Dalahin ko na itong cellphone niya. Alis na kami guys.
Hi guys.
Hi guys. Bye ma'am. Hindi po. Dito. Ah. Ano yan? Ah, sige. Adto na mi guys. Pamalitan sila gamit dire guys.
Drive, i-drive mo kuan. Oh. Ikaw ang driver karon ha.
Oh.
Guys, maadto kami Kisulan. Naggawas na sila? Ha? Asa naman to ba na to? Kita.
Sige na.
Yes. Yes. Hi guys. Padulong may Kisulan guys, kay walay kuan dia, walay sapatos. Para sa ilaha. Para sa ilaha guys. Ang sapatos, uniform. Oh, paisulan mi.
Isula na dahil guys.
Let's go guys. Okay. May.
May
<laughs> Nakuyawan siya. Hala nangawin. <laughs> Guys, pasaka nami sa taas guys. Ang mga kauban guys, <laughs> balik mga gamit sa eskwelahan. Yo, nasa nila, sa sapatusan yun sila. So, dito guys. Ay, napili na sila guys. Wala, ara na.
Hindi masikip. Medyas, hindi masikip.
Dito, dito.
Medyo makapal na.
Yan boy, ano yan boy?
Medyas.
Ito, pwede na ito. 300.
Kami po. Pwede na yun, no?
Like this, sir. But small size.
Oh, yan. Yan.
What size he is?
You look at the slipper.
Gusto mo yung ganito?
Oh, ganyan din, ganyan yung aking nabili dito.
Ah, pero ano size mo?
Wala sa kabalo.
Hindi siya kabalo. Sige, dali.
Pangitaan lang, sir. Ako lang, pumulos yung size.
Na.
Ang maganda dyan, Wade. Mas maganda yung doon sa Cagayan.
Ganito.
Ayan oh, paborito mo yan. Oh, pareho, pareho sila.
Paa ni Alex. Alam ang size parehas.
Ano Kevin Durant.
Yan.
Hindi ko lang alam.
Jose, parehas ang size niyo ni Alex.
Sapatos, guys.
Jordan.
Model sa sapatos. <laughs> Wow. Okay na? Yeah, ma'am, sir. So, ang ako ang itim.
Pero huyog ta.
Oy, may bag na sila.
Ano? Magkano to? Ako may ibang mga stocks to sila na ganyan. Meron pa kayo? I-check niyo yung kanyang
Si Alex. Si Alex, sali niyo na. Si Alex. Si Alex, sali. Wala sila lang ibang bag.
Wala.
Ganito lang.
Sale naman yan.
Sali, sali na si Alex eh. Ha? Kailangan? Ikaw na maglibre para dalawa tayo. And guys, nagbayad na si Brother Kim. Bayad na siya, guys, ang mga gipangpalitan og gamit sa school. Ari sila. Ang model sa kuan guys, model sa sapatos. Ma'am, tanaw diri, ma'am.
Para kayong mga artista ngayon ba?
O dito.
Na sila. Ha?
Pinalit mo sa DIY ba?
Diri na lang nasa sa bag. Guys, sumana sila bayad. So, diri na lagi kay humana man kuan. So guys, manguli na mi human ani. Yan. So, bye bye guys for a while. Bye. Oh, salamat. Ano masiling mo? Ano masiling nyo? Oh. Sana all. Oh, sana all. Hindi na sila magproblema. Joseph. Okay, Joseph.
Wow, sana all. Sana all may libre.
Hi guys.
Guys, manguli nami guys. Ulay lang, ulay lang.
Bye.
El, ano yun? Kaya hindi. Dali lang, dali lang, dali lang, dali lang, dali lang. Dali lang, ha?
Pabalik kita sa taas.
Dali lang. Dali lang, dali lang. Kaya ako mauna, hawit ako. Isa, isa, isa.
Oy, padaanin niyo muna yun ah!
Una, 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 dali lang, una, una, una.
Kuya Ken, take the picture! Kuya Ken, take the picture!
Sige na, dugay pa nimo maka.
Sige.
One, two,
Sige.
Go! Ikaw na. Ikaw lang.
Sige, sige.
Ayun lang sa yellow.
Oh, sabi, sabi.
Ito sa ito. Oy!
Sige, ikaw, Joseph.
One, two, ito.
Ah, balik.
Ako! Na, very good. Ay, ito lang.
Wala sa.
Uy, dog, aircon ba yan? Diri na. Ay, tanawa ko na pabatay stock. Kasi wala na.
Wala na, wala na. Ah, guys. Ah, kompleto na ilang mga gamit nga gipangpalit ni Brother Tikim, bag, notebook, mga ballpen, lapis, tanan niya school supply sa sila gipalitan ng mga payong, mga balunan tubig. So ara na. Yan. Wala sila magamit ini eskwela guys. Okay. Ara sila. <laughs> Yan. Okay, kini nga video dili ni tama no. Lahi na po tong video niya sa Villalin kay mga diri sa Villalin guys. Ah, Joseph, bye-bye. Bye-bye.